Kaibigan natin guys, oh. Yan. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Kasi biyan, ano, biak na bato to guys. Yan, oh.
Wala tawang ka rin, eh.
Oh. Yan, oh, guys, oh. Yan.
Hindi makita na. Hindi makita na.
Yan ang kasamahan namin guys. Oh, yan ang kabiyak niya guys. Yan, oh.
Wala matatagyan na.
Ayan. Siot.
Dire ta lang tao.
Yan.
Sa dalom.
Yan, biak to guys. Yan yung ano. Yan. Yung biak na bato guys. Oh. Pero semento yung daanan guys. Yan. Yan. Yan guys. Yan mga kaibigan namin, mga riders. So punta kami dito doon sa ano, sa kabila kasi na tumitingin kami ng area na bilhin ng kaibigan natin sa ano, sa Senator Ninoy Aquino. Yan oh, bundok. Yan. Dito tayo sa ano. Oh. Kikita nyo yan sa likuran ko guys. Yan. Ano. Yan. Oh. Yan. Yan yung ano dito. Yung area. Pinakamataas. Lungsod ng Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Ay, kaibigan natin.
Amo ni iya mo sa dito.
Yan. Kikita mo yung bato.
Ang lubi na oh, iya pa na.
Nabit ano, bundok yan.
Din boundary ah. Kung may hawan to.
Iya pa ng hawan. Ang hawan are oh. Na, ano ito? Mot pila na ade kay hektar na.